Wala nang edit-edit, ito ang kwento. Malaking pinsala rin ang iniwan ng Bagyong Tino dito sa mismong Ormoc Port. Ipakita ko sa inyo mga kapatid ha. Grabe, talagang halos natibag yung ilang bahagi nitong pinaka-operational area para sa mga rolling cargos. Makita nyo, no? Halos 2 meters na ho yung lalim nung nakayas o talaga natanggal na part na nitong pinaka loob nitong operational area. Eh kasi pinasok na rito ng tubig, oh, mga kapatid. Ang sabi ng port officials dito, eh nagkaroon na raw kasi ng mga awang yung pinaka-area dahil sa mga naranasan na rin ng mga lindol, iba pa mga kalamidad gaya ng mga nagdaan din bagyo. So parang natibag siya, no? Ang problema, itong Bagyong Tino, sobrang lakas daw ng alon, ng hangin, kaya naman parang binugbog niya yung bahagi nito at halos, ayan, nasira na. At napasok na nga ng tubig itong mga areas yan. Yung mga bricks talaga makita mo, talaga nagkalat na doon sa area. Sa bandang likod doon, halos marami na rin talagang mga nasira rin na part dahil sa lakas ng alon. Ito, oh, grabe, wala nang laman yung ilalim niya. Kung aapak ka dyan, parang mahuhulog ka na dito. Nako, delikado. So kaya close na rin muna siya for a while. At itong pinaka area, eh, wala pa mga barko kasi ngayon pa lamang halos magbabalik yung biyahe, no? Ito si Port Manager, Sir Bernard. Ayan. Sir, paano mangyayari? Maapektuhan po ba yung pinaka operation dito, if ever?
Ay, hindi naman, yung isang berth lang naman ang naapektuhan. Meron pa naman tayong nakatitirang tatlong Roro berth. So, i-confine lang natin, isolate natin to kasi hindi na to pwedeng madaanan. Kita nyo naman ang damage. Hindi siya mahamper. Continuous pa rin tayo. Malaki yung area pa natin. Marami tayong malagyan na area. Kulang nga tayo ng vessel eh.
Ang vessel ang kulang.
Eh, kulang tayo ng vessel.
So technically, hindi humaantala yung mga biyahe.
Eh, hindi. Kasi yung sa gabi, isang roro lang yung tumatawid sa Cebu.
Oo. Pero bakit ho nasira ng ganyang katindi?
Ang lakas ng current talaga. Yung hangin sa taas, hindi naman ganong kalakasan gaya nung nangyari sa ibang area. At saka ang ulan, di gano. Pero yung alon, grabe kalakas.
Yun ang matindi.
Oo, tapos yung ibang wall kasi naapektuhan ng mga ibang lindol. Siyempre may gap na yan. So pumapasok yung tubig.
Ah, kaya, oo. Sige ho.
So umakyat. At saka umakyat talaga sa <laughs> pier yung tubig eh. Umapaw, umapaw siya.
Okay.
Kaya inakot yan.
Salamat, sir. Sa tansya ng mga otoridad, mga kapatid, umaabot daw ng nasa 15 to 20% ang total damage dito sa mismong port, no? At kailangan nilang maayos ito kaagad para magbalik normal na kahit paano yung operasyon dito sa Ormoc Port o Pier, dahil nga itong Ormoc Port, ito yung pinaka-biyahe. Kung manggagaling ka ng Leyte at pupunta ka ng Cebu, ito yung Dapat mong puntahan at daanan. Malaki-laki pang kailangan ayusin dito sa nangyaring damage dulot ng Bagyong Tino. O paano? Ako po si Mon Gualvez ng News 5 at yan ang aking istorya ngayong araw.